Ayan guys, magdidilig muna tayo guys. Kasama natin si Jason. Diligan natin yung mga gulay. At yan, mayroong bagong tanim na sili. Yung iba, ano na yan, dalawang linggo na, malalaki na siya. Ayan. Ayan, lakas ng tubig dito guys. Oh. Ayan. Uh, para lumago siya, tumaba. At makapag gulay-gulay din pag walang pang-ulam, dyan na lang tayo kukuha. Yan pala guys, yung isang papaya ng sayang kasi malaki na siya at saka hindi yan namumunga, lalaki kasi. Yan yung ano, sayang. Uh, yan. Ayan guys, di ba lakas ng tubig oh. <laughs> Grabe. <laughs> Ayan. Sobrang lakas ng tubig guys. Ayan, spray Jason, spray. Ayan. Dito tayo sa kabila naman. Ayan, sa kabila naman tayo. Ayan. <laughs> Ayan. Ako yung nagbi-video guys. Ayan, siya nag-spray. Ito kasi, ayan oh, sayang yung sitaw dyan. Uh, buhay lang uli siya. Nadag-anan kasi nung ano, ito yung ibang okra. Nadag-anan nung pinuti na kahoy. Ayan oh, mga pinutol. Ayan, ito sa kabila. Ayan. Ayan. Pero may bunga pa rin siya guys. Uh, ano, kahit maliliit, may bunga na siya. Ayan. Ayan pala guys, update natin ngayon yung uh, ginagawa naming bahay. Two story yan siya guys na bahay. Ayan. Uh, papakita ko sa inyo guys. Uh, Pakita ko sa inyo yung ano, ito, ayan, may sili siya, yung red bell pepper. Ayan, may bulaklak na siya, ang liit-liit pa lang. Ayan. Nagbubulaklak na siya. Ayan, oh. Kikita nyo. Ayan. Ayan. Hey, Jason, sprayhan mo. <laughs> Spray, guys. <laughs> Ayan. Malinis na siya dito sa area na. Ayan. Okay. So, okay na yan siya. Ayan, uh, shout out. <laughs> Shout out. Ayan, shout out. Ayan, di na anuhan siya. Mamayang hapon uli, didiligan uli namin yan. So, magkabila na to. So, ito pala yung ginagawa naming bahay. Two story. Ayan. Ayan. Papakita ko sa inyo guys yung ano niyan. Ayan, oh. Ayan. Two story yan guys. Malapit na siya matapos guys. Uh, sa loob ng anim na buwan yan na nagawa namin. Papakita ko sa inyo yung paikot yan mamaya maya. Ayan, punta tayo dito sa harapan. Ito po yung ano, yan po yung harapan ginagawa namin. Yan po yon. Ayan. Yung dalawang malaking ang butas dyan sa ibabaw, salamin po yan. Tapos itong isa salamin. Yan, mindor yung ano, yung dun sa tabi, kabilang tabi. Ayan, ito yung ano, yan yung pahaba niya. Mamaya papunta ko dun sa ano, ma anim na buwan po namin ginawa yan guys. Ganyan na siya. Ano lang kami, sampung tao lang kami gumawa niyan. Ayan. Ayan na siya. Malapit na siyang matapos at may porma na siya. May skim coat at saka first primer. Ayan. Ayan si Jason, no? Tapos na siya mag-spray. Ayan.
Ayan, lawak ng ano dito. Tingnan mo, puros uh, yung ano nasa kagubatan. Yung subdivision to guys. Pero nasa gubat siya. Ayan, oh. Tingnan nyo yung ano. Gulayan. Tanim-tanim lang dito para hindi lang maboring. Ayan. Nilinisan na siya, lumawak na. Ayan. Lawak na niya. Sobrang lamig dito guys pag gabi. Uh, lalo na sa madaling araw, sobrang lamig. Ayan. May nakasabit pa. <laughs> Ayan. Okay. Ayan, comment lang kayo dyan guys sa baba kung ano, kung okay na ba yan nagawa namin anim na ah, sampung tao sa anim na buwan. Simula puting hanggang yan pagtayo, may trusses na siya. Yan guys, andito po yung may-ari. Ito po sasakyan ng may-ari. Yan sa dalawa, sa engineer namin dalawa. Dito po sila.